Mga yellow, pink at aktibista, tatlumput siyam na taon na ang nakakaraan, ang sigaw nila: "Marcos kurap, Marcos magnanakaw, kasalanan lahat ni Marcos." Para bang kahit mawalan sila ng ballpen, kasalanan pa rin ng Malacanang. Pero ngayon, kahit alam na alam nila kung sino may kasalanan kung bakit parang naging gobyernong sindikato ang takbo, kahit obvious na systematic ang nakawan sa flood control projects, ayaw nilang sisihin si B B M. Bakit? Kasi kapag napilitan siyang bumaba, si Sara Duterte ang papalit. At para sa kanila, okay lang magnakawan ng trilyon, okay lang kumain ng tae, okay lang kahit adik ang presidente, basta huwag lang si Sara. Parang ganito logic nila. Ayoko sa ulan, kaya okay lang lumubog sa baha basta hindi ako mabasa ng raindrops ni Sara.